Oo. Hindi, matagal na ito. Saan kaya ang parkingan niya? Dito?
Natin yung bus, baka kasya nito dyan.
Hey, what's up po? Magandang tanghali po at magandang gabi po. At good morning po sa mga nanonood. Kung saan man makakarating ang aking video na to. Kumusta kayong lahat? Nandito tayo sa ano to, part ng Tanay pa rin. Nakakita ako ng magandang spot kaya dito tayo maggala-gala. Sa mga gustong gumala, dito lang po kayo. Ano pangalan kaya na ano to? Dito tayo.
Windmill, no? Windmill.
Ito na yung windmill kasi Rui, no? Hindi siguro makikita kasi medyo malayo. Walang zoom yung ano natin, camera natin. Kung cellphone sana mayroon ng zoom yan. Ay, pasensya na po, padaan. Ito, dinadevelop pa nga dyan, no? Tingnan nyo ang view. Siguro pag gabi, malamig dito. Sa may mga jowa, hindi ba kayo dito?
Lanay pala.
Lanay po, dito sa Tanay.
Lanay.
Yan, oh. Dinidevelop pa dyan ka-Sherwin, no? May mga pasyalan pa dyan. Yan. Kung nakikita nyo yung brown na yan, papag ganon. Ito, oh, ginagawa pa dyan. Space na yan. Uy, may photoshoot. Dito tayo. Sa mga gusto mag-photoshoot, pwede po rito. Huwag ka mag-alala sa akin, mama, wala ka. Ay, sorry po. Ayan ko, Sherwin, no? Hindi ba against the earth? Nakikita niyo mo ba? Siguro makakapag sunset, ang ganda nito.
Sino?
Ang ganda nito talaga, oh. Saan pag sunset kaya? Mga ilang ano pa kaya?
Oh.
How many hours pa kaya papuntang Kubo? Antay nga. Ito na yung ano, Laguna de Bay.
Hmm.
Mahulog ka dyan, ha? Mabigla kang kumanon, oh. Hindi ka mahulog. Oh.
Portrait mo lang.
Antayin natin yung ano kasi Sherwin, yung paglubog ng araw para makita natin ang ganda ng view.
Papuntang Daranak. Daranak Falls. Sa mga nagbabalak po na pumasyal ng Daranak Falls, kailangan kayo magpaabot ng alas 4 para makapasok kayo. May cut off pala, kaya cut off. Hello, how are you?
Buti at pinaalala mo.
Gusto mo sumakay?
Pagtulong kayo.
Pero ano lang, may music naman yun, no?
Ay, shout out!
Shout out sa akin.
Oo. Shout out kayo sa aking vlog.
Pwede mag-shout out?
Oh, pwede, pwede, pwede.
Shout out sa'yo, kuya. Sana mabuhay ka.
Oh.
Shout out sa mama ko, anong ulam?
Mano lang.
Manong ulam!
Shout out sa kanila. Sure Win TV ha, sa YouTube.
Yo!
Ano, may Facebook kayo, kuya?
Ah, Facebook meron din.
Shout out kay Sir
Ganon din, kuya.
Kuya, ka rin sa film namin.
Anton!
Ay ba, vlogger
Shout out Sir
Shout out kay Sir
po kayo?
Anton! Sir, shout
Anton!
Shout out po.
out sa'yo!
Sir Anton,
We are filming po.
Shout out.
dapat number 1!
Shout out sa Gina Alonso.
Plus 5!
Ay.
Plus 5!
Ano bang page mo? Ano bang YouTube channel mo? Meron ba?
Wala po, school project lang
Wala po.
Walang feel.
po.
Ah, oo nga, oo.
We're just filming.
Ay, wala na.
Yung FB.
Shout out Sir Group 9 sa atin to!
Kuya, ipopost mo yan? Ipopost mo?
Oh, bukas ang upload dito, ha?
Kuya, ano pangalan YouTube? Bago subscriber.
Sa YouTube, Sure Win TV, ha?
Sure.
Surewin. Sure.
Yeah!
Sure Win TV?
Oh, tignan niyo sa cellphone niyo ano kayo.
Kuya, ayaw mo kami picturean, kuya?
Ayun.
Yo!
Yun!
Shout out mo na yung ano mo, yung mama mo.
Eh, lapit na nga eh.
Shout out mo na yung magulang mo.
Hindi
O, magulang nyo, shout out nyo.
Ma, shout out sa'yo, di na ako uuwi.
nagpaalam eh, no?
Yun! Sir Anton, baka naman.
Shout out doon sa mama niya, hindi siya nakapagpaalam.
Shoutout kay Sir Anton.
Saan?
Yun! Shout out sa'yo, ma! Anong ulam?
Makikita ko ngayon sa YouTube.
Yun!
Shoutout sa'yo, Sir Anton.
Oo.
Mahal ka ng mama mo
Eto na.
Shout out sa'yo, sir.
sana.
Anong school kayo?
Ano po?
National.
National.
Ah, national.
Tanay Sampaloc.
Dito lang? Sa Tanay?
Opo.
Ah, Sampaloc. Lahat kayo rito? Lahat?
Ang ganda sa kanya, no?
Opo.
Paano ako? Hala!
Lamig dito, oh.
Ang sakit
Ano po yun, mababait po mga taga-national.
Kailangan.
Ah, talaga?
Kaya laging may away.
Mababait. Kaya laging may away.
Yun!
Mabait sa away.
Tapos nyo na yung project? Tapos na ba? Tapos na?
Di pa po eh.
Hindi ba po?
po.
Umpisan nyo na para matapos na.
May video ngayon ni Kuya, bilisan nyo.
Oh, sige na, para makita ko yung perform nyo.
Ay, patay na.
Oh.
Away na kayo. Ano, sige na.
Uy, ipapost niya yan, Jeriel. Kuhain natin yung clip doon. Kasama natin sa clip.
Oh, sige, pwede naman.
Kuya, kuha namin clip din ah.
Oh.
Pinay ka pa ng bata.
Sino bang may Facebook sa inyo? Kunin nyo yung i-send ko sa Facebook.
Si Jariel!
Lahat kami, Kuya, meron.
Kuya, anong profile doon?
Yung kulay green.
Wala kulay green.
Ah. Sure win ha, sure.
As in sure.
SURE, oh.
Sure win pero lose streak.
WIN.
Ah, ito, paano mo?
Ano yung gano'n?
Follow mo ako para i-send ko sa inyo yung video na to.
Oo, oh, yan.
Vlogger na kami.
Oh, picture, sige, pwede naman. Shout na kayo habang nandito na kayo sa aking YouTube channel, oh. Shout out nyo yung mama ninyo. Oh.
Amen na lang po.
Sige na.
Amen, hindi nagpaalam.
Shout out na. Nagpaalam ba kayo?
Opo.
Pwede kayo nagpaalam, ha?
Nagpaalam po ako, ewan ko lang dito sa isa.
Oo, kumaya makita kayo sa YouTube.
Kuya, shoutout sa GF ko.
Oh, GF. Bakit GF?
Si Mika.
Mika daw. Shout out kay Mika. Ano bang apelyido?
Galang.
Galang?
Wala akong picture. Ayun.
Ano picture? Okay na picture natin.
GF ko!
GF.
May ano, may supot yung cellphone ko, puro basag.
Hindi nakita. Hindi po kita. Eh, wala bang brightness niyan?
Nakamax na po eh.
Nakabox na. Hindi kita eh. Yun.
Yan! GF ko yan!
<laughs>
Ilang beses na nag-break?
Eh, tingnan yung mukha mo para ano. Ilang beses na nag-break? <laughs> Dalawang beses nag-break.
Hindi kami nagbe-break niyan. Hindi nagbe-break.
Oh, hindi daw.
Ano kaya ibig sabihin ng isang araw? Muntik lang.
Sure Win TV ah. YouTube channel.
Bye-bye po!
Bye-bye.
Bye-bye.
Subscribe.
Pinagpag-aaway mo ba kami?
Ano,
Ay na.
Ay, meron pa doon. Meron pa po kami kasama.
Huwag ka na matakot. Oh.
Video.
Oh, shout out na.
Hindi, ito po.
Hello po.
Oh.
Shout out sa nanay ko dyan.
<laughs> Lagot ka sa nanay mo.
Sa tatay mo, di mo shout out.
Shout out sa mama at papa ko dyan.
Oh, kayo po.
<laughs> Shout out po. Ay, si Ate Lo.
Kayo ma'am.
Lonely po yan.
<laughs> Bakit lonely? Anong nangyari?
Tahimik lang po yan.
Nagpaalam ka ba sa nanay mo?
Anong school kayo? National din?
Si Opo.
Kaklase po namin yung mga nagfi-film dun, oh.
Ah, kaklase niyo.
Klase niya din.
Marami rin sa Tanay kanina, no? Sa may plaza, no?
Oo.
Estudyante rin.
Sagot kinais po ata yun.
Sure Win TV ah, sa YouTube.
Ano pong name po?
Sure Win.
Sure Win?
Ah.
Sige po.
Nakakulay green ako dun.
Sige po, subscribe po namin.
Salon, bukas ng upload nito ha.
Bye po.
Bye-bye.
Ingat po.
Sorry para ma-relax yung katawan natin. Kawawa naman, walang partner. Oh. <laughs> Sa mga gustong maglabas ng sama ng loob, pwede naman pumunta rito. Sarap magmuni-muni rito pag may sama ka ng loob. Pero pag sama ng loob ng sa kapitbahay, doon ko na lang sa bahay nyo magtambay. Shout out po sa mga bagong followers ko ngayon, saka subscriber dito sa Tanay. Lalong lalo na doon sa plaza ng Tanay, yung mga taga Philtech. Shout out po mga estudyante ng Philtech. Maraming salamat po sa pakikipagkulitan. At sa salamat naman dahil napadpad ako dito sa Tanay.
Antayin natin yung paglubog ng araw. Andito na tayo eh, kaya samantalahin natin. Siguro baka matagal naman na panahon na hindi tayo makakapunta nito, kaya samantalahin na natin. Mga ilang oras, siguro ilang minuto na lang lulubog na yung araw. Ayan o, medyo mataas pa eh. Sa lahat po na nakakilala sa akin, shout out po. Sama kayo sulok ng mundo, mag-ingat po kayo. Sa mga friends ko dyan, mga saan sulok ng mundo, shout out. Meron din time siguro na isa-isahin ko kayo. Ladies and gentlemen, presenting. Siguro mga kasyurin, magdadalawang upload tayo. Mayroon tayong siguro baka hindi lang dalawang upload, kahit tatloin natin. Eh, medyo mahaba-haba to eh. Doon sa ano pala kasyurin, doon sa plaza ng Tanay, meron tayong problema sa audio doon. Kaya ano na lang, babaguhin lang natin. Hindi ko nakalimutan ko set up tong camera ko kanina. Nung huling vlog ko kasi, may headset ako, may mic pala. Yung setting hindi ko na bago. Kaya sa mga nagpapa-shout out kanina, pasensya na po. Hindi maririnig yung boses ninyo siguro. Mga taga Philtech, shout out. Saka sa National ba? National High School, shout out po sa inyo. Mga estudyante na gumagawa ng kanilang task. Shout out po.
Picture mo ako dito. Sige na, isa lang. Maganda rito sa gabi. Sa ilaw, oh.
Sa totoo lang kasi rin, maganda nito eh. Maganda dito banda. Siguro pag natapos na to, lahat-lahat to, dine-develop pa lang eh. Dine-develop pa lang yung area, kaya medyo hindi ba ganong kaluwag. Kaluwag yung ano, yung area. Siguro yan, ila-landscape nila yan, no. Ayun, shout out po. Ay, shout out. What's up po? Medyo dumidilim na yung ating ano area. And of course, dito pa rin sa Tanay. Makikita niyo yan, Laguna de Bay. Wala na po. Nakalubog na ang araw. Bukas na naman natin makikita ang kagandahan ng araw. So, ito na po yung ating kasurwin, hinihintay natin paglubog ng araw. Sana naman next time yung pagsikat naman ng araw makikita natin. Ayan. Dito sa camera ko maliwanag pa oh. Yan, malag-abang ng paglubog. So, let's go. Okay, Kasirwin, pauwi na tayo. Dilim na.